Napakagandang mensahe po nito mga kaparing kung saan five forty-one ko. Mayor Vico, grabe, napakaganda po ng kanyang speech, ng kanyang mensahe kung saan maraming politiko po ang matatamaan dito. Ganitong klaseng politiko po ang hinahanap natin. Ito, panoorin po natin bago po tayo mag-react. Pero bago yun, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Tayo po si Mister Realitics from Pasig City.
Successful ka nga, magulo naman yung pamilya mo. Mayaman ka nga, galing naman sa nakaw yung kayamanan mo. Makapangyarihan ka nga, may posisyon ka, pero ang dami mong tinapakan at inagrabyado para makarating kung nasan ka. Ang pangarap ba natin sa buhay ay magkaroon ng mataas na posisyon? Maging C E O ng gantong kumpanya, maging negosyante na milyonaryo o bilyonaryo. Ang pangarap ba natin ay sumikat, magkaroon ng one million followers sa TikTok? Ang pangarap ba natin ay magkaroon ng mataas na posisyon at uh, maging makapangyarihan? In my line of work, ang dami kong nakikita, sabi nga kanina, napakadaling makain ng sistema. People start off with good intentions. But the saddest thing that I've seen as a person in government or working with government are actually people who have the right intentions when they start. But along the way, they get lost, nakakain ng pangarap, ng ambisyon. And again, there's nothing wrong with ambition per se. There's nothing wrong with big, lofty dreams. Pero ang tanong, bakit ba yun yung pangarap natin? Ba't ko gusto magkaposisyon? I ask myself every day, ba't ko ba gusto maging mayor? Ba't ko ginusto maging mayor? Ba't ko gusto, ba't ko ginusto maging engineer? Ba't ko ginusto na dito ako mag-a-apply ng trabaho? Pag may trabaho ka na, ba't ko gustong ma-promote? Ano bang meron? Sana hindi yun lamang, yung posisyon, yung pera, yung kasikatan. Successful ka nga, magulo naman yung pamilya mo. Mayaman ka nga, galing naman sa nakaw yung kayamanan mo. Makapangyarihan ka nga, may posisyon ka, pero ang dami mong tinapakan at inagrabyado para makarating kung nasan ka. I hope that we don't think that it is worth it. I hope we take time as early as now to stop and think, bakit? Ano bang gustong, gusto kong makamit sa aking buhay?
Dahil sa speech na ito ni Mayor Vico, naalala ko tuloy bigla yung nasa TikTok kung saan pinagyabang pa niya yung pera, yung kayamanan nila. Pero yun nga, galing pala sa nakaw kasi uh, yung kanyang pamilya kasi nasa isang politika. Pero uh, ito ay kilala, no, sa pagkamkam ng kaban ng bayan. So yun po yung sinasabi natin na Gagastusin mo yung pera sa mga luho mo, sa mga bagong kotse, sa mga ba- mamahaling damit, sa mga mamahaling kwintas na binigay sa'yo ng mga magulang mo, pero hindi mo alam na galing yun sa pera ng mga taong uh, dugot pawis ang puhunan para lamang kumita, 'di ba? So, yun po yung nangyayari sa atin. Kaya ako, sobrang bumibilib po talaga ako dito kay Mayor Vico kasi bihira lang po yung ganitong klase ng politiko. 'Di ba? Marami po dyan na mga anak ng mga politiko na grabe, wala po silang pakialam, 'di ba? Gasta lang ng gasta sa perang binibigay sa kanila ng mga bagong gamit. Pero ang kapalit naman nun ay suffer ng mga maliliit nating kababayan na kumikita ng minsan kulang pa. Pero sa kanila, sobra-sobra na, 'di ba? Pero hindi rin naman po natin hinuhusgahan lahat po ng politiko. Well, meron pa rin naman po mga matitino, 'di ba? Meron pa naman, kahit na marami po sa mga politiko natin yung magnanakaw, marami pa rin naman po yung matitino. Kaso nga lang, hindi nabibigyan ng pagkakataon na magserbisyo. Minsan, nasa pinakamababang posisyon, minsan tauhan lang ng isang politiko, 'di ba? Kasi wala silang pagkakataon na tumakbo at manalo kasi mahina po ang makinarya nila. Pero kung utak, uh, kagalingan, kahusayan, katapatan ng labanan, panalong-panalo po sila. So naalala ko tuloy ulit, uh, nakita ko lang po to sa isang TikTok kung saan um, isang tao po, no, isang, I guess, lalaki, no, babae, uh, hindi niya ipinagmamalaki, di ba? At siya po ay sukang-suka sa ginagawa ng kanyang pamilya na nasa politika. Kasi nga naman, yung perang binibigay o galing o nasa yaman nila ay galing po sa pagnanakaw. So hindi po siya proud. Hindi siya proud sa mga magulang niya na nasa politika na nagnanakaw ng kaban ng bayan, tapos sila ito na namumuhay ng marangya. So yun po yung uh, hindi niya itinotolerate, no, yung uh, kawalang hiyaan ng kanyang mga magulang sa politika. So hopefully po mga kaparing, marami pang kagaya ni Mayor Vico ang darating, no, dito sa ating bansa. Marami naman po dyan, no, especially mga kabataan. So hindi po naidagdag sa speech na ito ni Mayor Vico. Pero meron po talagang speech na gano'n, hindi lang po naisama dito sa video kung saan uh, sinabi rin naman po niya na marami naman po dyan magagaling pero hindi lang nabibigyan ng pagkakataon, di ba? Marami po dyan. So ang focus siguro ngayon ni Mayor Vico, so ang focus po siguro ngayon ni Mayor Vico ay paramihin po yung mga kabataan, yung mga katulad niya. Hindi lang mo, hindi lamang po siya kasi hindi naman po niya kakayanin mag-isa. Kung siya lamang po, kung siya lamang po mag-isa ang magtataguyod ng maayos at uh, matapat na demokrasya, di ba? Kasi o nga naman, kung nag-iisa ka lang tapos marami kang kalaban, eh wala pong mangyayari, di ba? Pero alam naman po natin kakampi ni Mayor Vico ang milyon-milyong mga Pilipino na umaasa na magkakaroon ng panibagong simula ang ating gobyerno, good governance, at tapat at maayos na pamumuno. Darating din naman po tayo doon. Sa ngayon kasi, uh, hindi pa natin masasabi kung tatakbo si Mayor Vico sa pagkapangulo kasi nga po, di ba, nag-announce na, na siya nung nakaraan na hindi po siya tatakbo sa twenty twenty-eight. So, antabay lamang po tayo. Siguro magpapahinga na siguro saglit si Mayor Vico tapos uh, by twenty thirty-four ay tatakbo siya sa pagkapangulo. Well, hindi po <laughs> natin masasabi pero hopefully, di ba, umaasa po tayo doon. So, yun lamang po mga kaparing, dito po nagtatapos ang ating video. Huwag po kalimutan na mag-like at subscribe. Tayo po ay ten thousand subscriber na. Yun lamang po. Ay, by the way, nakalimutan natin.
Successful ka nga, magulo naman yung pamilya mo. Mayaman ka nga, galing naman sa nakaw yung kayamanan mo. Makapangyarihan ka nga, may posisyon ka, pero ang dami mong tinapakan at inagrabyado para makarating kung nasan ka. Ang pangarap ba natin sa buhay ay magkaroon ng mataas na posisyon? Maging C E O ng gantong kumpanya, maging negosyante na milyonaryo o bilyonaryo. Ang pangarap ba natin ay sumikat, magkaroon ng one million followers sa TikTok? Ang pangarap ba natin ay magkaroon ng mataas na posisyon at uh, maging makapangyarihan? In my line of work, ang dami kong nakikita, sabi nga kanina, napakadaling makain ng sistema. People start off with good intentions. But the saddest thing that I've seen as a person in government or working with government are actually people who have the right intentions when they start. But along the way, they get lost. Nakakain ng pangarap, ng ambisyon. And again, there's nothing wrong with ambition per se. There's nothing wrong with big, lofty dreams. Pero ang tanong, bakit ba yun yung pangarap natin? Ba't ko gusto magka-posisyon? I ask myself every day, ba't ko ba gusto maging mayor? Ba't ko ginusto maging mayor? Ba't ko gusto, ba't ko ginusto maging engineer? Ba't ko ginusto na dito ako mag-a-apply ng trabaho? Pag may trabaho ka na, ba't ko gustong ma-promote? Ano bang meron?